Miss, mag-isa ka lang?
No, I'm with my friends. Ikaw?
Same. So, anong ginagawa ng isang magandang dilag dito?
Ako? Nagagandahan ka sa akin? I know, right? <laughs> Well, can I say, girls just wanna have fun. How about you?
Well, kailangan din namin mag-chill mga boys.
Alam mo? Cheers!
Ian, by the way.
Victoria.
Nice meeting you.
Sino yung hinahanap mo?
Nandito po ba si Ian? Dito po ba siya nakatira?
Ano kailangan mo sa kapatid ko? Bakit mo siya hinahanap? Pera ba? O isa ka sa mga babaeng naka one night stand niya?
Huh?
So I got it. Isa ka nga sa mga cheap na babaeng gustong magpabayad sa kanya. Pera ba kailangan mo? O eto, 50,000. Ngayon, umalis ka na.
Sandali lang ah. Hindi ko kailangan ng pera ninyo.
So ano kailangan mo? Umaasa ka na mamahalin ka ng kapatid ko. Ay nako girl, sa sobrang daming babaeng pumupunta dito at umaasang gusto silang seryosohin ng kapatid ko, ni isa doon wala siyang sineryoso. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na bago ka pa niya ipagtabuyan.
Hindi. Hindi niya ako pwede pagtabuyan. Dahil buntis ako at siya yung ama ng dinadala ko.
Hindi! Kahit buntis ka pa, wala ka nang magagawa. Kasi umalis na siya papuntang Canada.
Ano?
Oo, kaninang umaga lang. At may magandang opportunity doon na nag-aantay sa kanya. Kaya akong ako sa'yo, huwag mo nang isipin guluhin pa siya.
Pero paano naman kami?
Isa lang naman yung solusyon dyan eh. Ipalaglag mo. Kasalanan mo rin naman yan, di ba? Kasi bumuka-buka ka sa lalaking kakakilala mo lang ng isang gabi. Isang pagkakamali lang yan. Kaya yung batang dinadala mo, pagkakamali lang din. Umalis ka na.
Ay. Baby, babalik si Mami ha. May important call lang ako, okay?
Mommy, baka may injection po dito ah.
Ay, basta wait natin si Doc, okay? Tingnan natin kung may injection later. I'll be back.
Oh, hi. What's your name?
Kayo po ba si Doc?
<laughs> Yes. I'm Doc Ian. Pero, sino kasama mo? Ba't mag-isa ka nandito? Don't worry, hindi masama si Doc. Siyempre, nag-aalala lang ako. Wala kang kasama dito eh.
Tapos na yung phone call ni Mami. Dito na pala si Doc? Ikaw?
V? <laughs> Teka, ikaw na ba yan? Anak mo?
Oo. Anak ko siya. Sige. Anak, tara. Lipat na lang kami ng ibang clinic.
Ay, wait lang, wala naman ginagawang masama sa kanya. Nasaan yung daddy mo?
Oo nga po, Mami. Nasaan na po si Daddy?
Diba, sinabi ko sa'yo, baby, si Daddy nasa ibang bansa, busy sa work, and tatawagan niya na lang tayo.
Pero hindi niya naman po tayo tinatawagan. Nag-intay na po ko ng matagal.
Wait ka lang, baby. Konting tiis lang.
Wait lang. Ilang taon ka na?
I was born on October 21, 2017. Right, Mommy?
What? 2017? V, sabihin mo nga sa akin. Anak ko ba siya?
Ano pinagsasabi mo?
Alam mo kung ano yung sinasabi ko. It was back 2017 na may nangyari sa atin. Naalala mo ba?
One night stand lang yun, Ian. Isa lang ako sa mga babae mo. How can you be sure na anak mo to si Denise?
V, hindi lang one night stand yun. Totoo niyang minahal kita. At hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Kaya nga bumalik dito eh. Gusto ko itong balikan.
Isang gabi lang yun, Ian. Paano mo naman nasabi na mahal mo ko?
V, kahit isang gabi lang yun, alam kong malaki na yung epekto mo sa akin. And look, I was right.
Sinubukan kitang hanapin. Magkasama tayo, pagising ko wala ka na lang sa tabi ko. Kaya, ayun, di na kita maalis sa isipan ko.
But why you waited 7 years bago sabihin lahat ng sa akin to?
V, it's not just 7 years. It's 3 freaking years. Ang dami nangyari sa akin sa abroad. Kaya nga ako bumalik dito eh. Hinanap kita, sinubukan kitang hanapin. At lalo na ngayon na alam kong may anak tayo.
Kayo po ba ang tatay ko?
Hi, baby. Oo, ako nga yung daddy mo. What's your name?
I'm Denise. Akala ko po di niyo po ako mahal.
No. Baby, I'm so sorry pinaghintay kita. Pero huwag kang mag-alala. Nandito na ako. Hindi na kita iiwan.
I'm sorry, baby. Alam ko naguguluhan ka ngayon. Pero maiintindihan mo din. Yes. Siya nga yung daddy mo.
V, I know we didn't have a good start. But can we start over again?
Pero paano yung ate mo?
Huwag mo nang isipin si ate. Ako nang bahala sa kanya. Kaya pakiusap lang oh. Bigyan mo naman sana ako ng pagkakataon para sa anak natin. Para makabawi ako sa kanya bilang ama. Tsaka para na din sa'yo. Para maging mabuting asawa ako.
Yay! May daddy na ako. Mommy, complete na ang family natin.
<laughs> Sige. Let's start over again.
Pwede ba kitang yakapin?
Tbon Manila, sa syudad ng pangarap, dito nagsisimula. Bawat kwento'y nag-aalab, manood ng aming storya, bawat eksena'y kakaiba. Samahan niyo kami sa lungkot at saya. Oh, dito lang sa
Hi, this is Victoria Belazo.
And this is Ian Pecho.
Thank you so much, Reverie Poblacion, for collaborating with Tbon Manila.
And please subscribe our YouTube channel, Tbon Manila, and also our social media accounts such as our Facebook page and TikTok account. Sa Tbon Manila, ang saya'y walang katulad.
Ay! <laughs>
Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama. Sa musika at sayaw, walang kapantay na ligaya. Ang gabi dumadaloy, puno ng pagmamahal.